Mga Automart, so nandito tayo ngayon sa headquarters namin sa Kalayaan Avenue, Quezon City at kasama natin ang in-house mechanic namin dito, si Kuya Michael.
Yes, ako po si ako si Michael ng Automart Mechanic.
So, yeah, sige, go! <laughs> Kuya Michael, <laughs> nakakatawa na, no? Uh, ano nga ba talaga ginagawa niyo dito? Tapos, for example, meron tayo isang Mitsubishi Mirage G four dito, no, yung pula. Ano naman naayos niyo dito, for example?
Yan, example natin si Mirage G four. So, pagdating ng Mirage dito sa atin, meron siyang mga dent sa ilalim, sa front bumper, pati dent sa rear bumper niya. So, ang unang ginawa natin is pinaayos natin yung front bumper. Kung makikita natin, yan, maganda na siya. Tapos yung sa rear bumper niya rin, pwede natin...
So, kadalasan kasi, pag dumarating yung mga kotse dito sa amin, uh, hindi pa yan perfect condition, no? But yun nga, it's our job, the job ni Kuya Michael, trabaho ni Kuya Michael na gawin siyang Automart certified.
Mm-hmm.
Meaning, i-inspect na lahat, both mechanically, hindi lang doon sa cosmetics, hindi lang sa panlabas, to make sure na perfect shape na yan.
Yes. Mm-hmm. Yes, opo.
Once perfect shape na yan, pwede na namin siya i-certify as Automart certified vehicles, meaning parang bago na ulit.
Yes.
Amoy bago, mukhang bago.
Mm. From interior, from exterior to interior. So,
Okay, tapos dito, sa care bay namin, meron pa sila isang board dito na ginagamit. May whiteboard sila na ginagamit dito. At doon natin makikita ano yung mga listahan ng kotse na uh, kailangan ayusin, ano yung mga parts ng kotse na kailangan ayusin. So explain din ni Kuya Michael yan, no?
yes.
So dito lang tayo. Okay, so ito na yung sinasabi nating whiteboard. Uh, sige, Kuya Michael, explain mo sa kanila.
So, ito yung whiteboard. So, andito yung year model, unit, transmission, checklist, tapos kung naka-wash na siya, na detail, na P M, tapos yung remarks, dito malalaman kung saan yung may mga sirang sasakyan para at least mapaayos natin kaagad. Tapos yung keys, tapos yung registration para ma-monitor natin kung nakarehistro ba yung sasakyan bago natin i-release. Ganon. So, yan. Katulad na itong example natin si G A C M Zoom na nandun. So, tapos, uh, automatic siya. Tapos, na done yung checklist niya, car wash, done na rin, detail. Tapos, P M S.
Hindi pa.
Tapos, yan. Tapos, sabay yung keys niya, tapos yung registration.
Yan. So once nagawa na lahat yan, uh, sasabihin ni Kuya Michael, okay, goods na yan. Automart certified na yan. Pwede na naman siya ibenta as Automart certified vehicle, which again, looks new, feels like new, meron ka pang warranty, may five-day money back guarantee ka pa. For example, etong uh, Volvo S sixty dito, no, ginagawa pa yan ngayon, dinidetail pa siya para maging mukhang bago.
Yes.
And as of now naman, mapapansin natin na it's not in bad shape, no, but we want to make it perfect. Ganun lang kasimple. So, pag naghahanap kayo ng uh, the best of the best na used cars, na na P M S na, na detail na, na car wash na, na make sure na rin na okay na ang registration at kompleto ang mga susi, dito na kayo sa Automart Certified Vehicles. Lagi niyo tatandaan kung hanap nyo ay the best of the best, na mukhang bago, amoy bago, may, may warranty at money back guarantee pa, i-Automart Certified na yan.
Automart na yan.